So yun, hello, what's up mga boss? So bali sa video na to, pagtatalakayin natin at pag-uusapan natin itong insulation foam na hawak-hawak ko ngayon. At kung nakikita nyo, ito yung tatalakayin natin. I-review natin to kung ano nga ba yung gamit ng insulation na to, ano yung advantages, mga advantages kapag meron tayong insulation foam, kung saan ito ginagamit, gaano katagal tumatagal yung ating mga insulation na foam na to, at kung ano-ano pa. So bali dyan mo lang mapapanood dito sa video na to sa channel natin, JULYEMZ. At syempre mga bossing, bago tayo mag-start, baka naman pwedeng pa-subscribe yung ating YouTube channel, JULYEMZ, at baka naman pwede mo rin i-follow yung ating uh, Facebook page, JULYEMZ. So tara mga bossing, umpisa na natin to. At so mga bossing, so itong insulation foam na nakikita ninyo, ito yung tatalakayin natin sa video na to. So sa nakikita ninyo, meron tayo ditong roofing works. Ayan yung ating roofing works. So at nakikita ninyo na nilalagyan natin siya ng insulation foam. So ano nga ba yung uh, kahalagahan kapag meron tayong insulation foam? Ano nga ba yung kagandahan nito at uh, yung mga advantages? No? Unang-una mga bossing, pagdating sa ating mga thermal resistance. Okay? So ang uh, foam insulation number one na gamit nito is nababawasan niya yung init na nanggagaling dito sa ating araw na pumupunta dito sa ating roof. At syempre, kaya nilalagyan natin ng insulation para maging barrier siya or yung siya yung magiging harang at pipigil doon sa init na nanggagaling sa ating roof na itinatransfer naman dito sa ating insulation. So napipigilan nito. So bali ito mga bossing, mapapansin ninyo meron tayong aluminum laminated foil. Ito ay foil, aluminum yan mga bossing. So saan nga ba at anong purpose nitong aluminum na to? Ito mga boss ay ginawa para maging deflection. Ito para mag-deflect yung mga heat, init, or para mailiwas niya yung init na pwedeng pumunta dyan sa loob ng ating kisame, sa loob ng ating bahay. So kaya nilalagyan siya ng aluminum na laminated foil. Okay? So meron tayong uh, mga insulation na double. Yung double laminated foil siya. And then meron namang single. So sa installation naman nito mga bossing, kinakailangan palaging nakaharap ito sa taas. Itong aluminum na to mga bossing, tatandaan nyo yan. So para gumana yung deflection nitong ating insulation foam. So kinakailangan nasa ibabaw yung ating aluminum foil na yan, hindi sa ilalim. Dahil magiging useless, hindi niya mai-deflect yung Mga bossing, no? So ang kagandahan pati kapag meron kang insulation foam sa iyong bahay, bukod sa meron na tayong uh, thermal resistance, eh soundproof din to mga bossing. So nababawasan nito yung ingay na nanggagaling sa labas kapag meron tayong naka-install na insulation sa ating mga roofing, walls, floors. Yan, nababawasan yung ingay, no? So yun ang kagandahan pag meron tayong mga insulation. At isa pa, yung climate dun sa loob ng bahay natin, yung temperature is napapanatili nating mababa lang o malamig at maganda, no? So hindi mainit, hindi tayo makakaramdam ng init sa loob ng bahay natin kasi meron nga tayong insulation. Okay? And then itong insulation foam na to mga bossing, tumatagal to ng ten years, sampung taon ang itatagal ng ating mga insulation foam, at depende na rin sa kung paano nyo i-install itong ating mga insulation foam na yan. Okay, so pag maganda yung installation natin, meron siyang magandang uh, salo sa ilalim kasi kalimitan to ginagawa namin dyan, nilalagyan namin ng alambre. Yung alambre namin malimit, so pero ito wala pa, hindi pa namin to nilalagyan ng bubong at hindi pa namin nilalatagan ng insulation, so wala pa yung alambre. Pero yun dyan, meron niyang alambre. thirty thirty, forty forty, pwede na yung mga bossing. Pwedeng naka-cross, pwedeng uh, diretso lang. So pwede rin pa X, depende sa mga bossing sa paglalagay ninyo, no? And then, ito mga bossing, yung insulation foam natin na to, marami tong klase. Meron tong uh, iba't ibang nipis, kapal, at syempre gaya ng sabi ko, merong single at double aluminum foil ito. Yung ginamit namin dito is double. So actually yung ginamit namin nung una dito is single lang. And then naubusan ng supply dun sa hardware, gumamit na kami nung double. At syempre mga bossing, alam nyo ba ang kagandahan kapag meron tayong insulation na nilalagay sa ating mga roofing? So pag nagsiling tayo at yung ceiling natin ay nakadikit na halos sa ating uh, roof o sa ating bubong, so nababawasan yung init sa loob ng kisame, and then nababawasan din yung pagputok or yung mga crack doon sa mga ceiling joint natin. Kasi minsan kapag walang uh, insulation, pag nagkaroon ng sobrang init doon sa loob ng kisame natin, ang nangyayari, doon sa mga nakaka-experience nito mga boss, laging pumuputok yung kisame natin, especially kapag P I S M board yung mga gamit natin. So kaya napakalaki ng benefits ng ating uh, insulation. So kaya doon sa mga nagpapagawa ng roofing, so bago kayo magpalagay ng yero, magpalagay muna kayo ng insulation. So ito naman ay uh, konting gastos lang pero napakadami ng mga benefits na pwedeng makuha natin kapag naglagay tayo ng insulation foam. So yun mga boss.